Hello mga kapakpak, dito na naman kami ni Life eh. Bali nagpapalit siya ng ano ng balahibo mga kapakpak. Kung mapapansin ninyo, yung mga balahibo sa ulo na lagas. Yan, kagaya din ng ano ng whitey yan, may lagas-lagas. <laughs> Ayan o. Pag ganyan mga kapakpak, tinatamad magsalita. Pag uh, tumubo na naman ulit, yan, pag buo na yung ano yung balahibo, magaling na naman siyang ano magsalita. Ganyan ang Martinez. Ayan, gustong kumain ng ano ng dragon fruit, kaya lang wala na, naubos na. Uh, naghahanap ng ano makain. Ayan lang mga kapakpak, uh, maiksi lang tong ano video ko. Salamat sa panonood ng aking video mga kapakpak. Ayan.